May bagong modus ngayon ang mga kriminal kung saan ang binibiktima na tinatawag na glue ladies, karamihan po ay mga matatandang kababaihan na nagwi-withdraw sa mga A T M. Police Major Sofia Almari Tamakay ng Supervisory Office for Security and Investigation Agency sa SOSIA. Magandang umaga po, Major uh, Tamakay. Makakausap natin ngayon po. Uh, Major, good morning.
Ah, hello sir, good morning. Uh, Police Major Tamakay po, bumabati sa inyo at sa lahat po ng mga nakikinig sa ating programa, sir. Good morning.
Morning, uh, Major Tamakay. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload, P T V at Radyo Pilipinas. Opo, uh, Major, may warning kayo ha, dito sa mga scammer. Nakaw, uh, nagka, nagkalat ito ngayon siguro, ha? Kaugnay sa mga glue ladies. O ano ba itong glue ladies? Pakipaliwanag.
Ah, yes sir, itong ating good lady sir ay nag-raise sa mga concerns ng ating mga ah, representatives from Bank Association of the Philippines. Ah, ito po ay dumalo sa ating job rack meeting noong February twenty-nine and it comes to our attention because it is one of their main concerns. So these uh, glue ladies has three modus operandi, sir. One of which is to um, put glue on the keypads of the uh, numbers of the A T M machine. So yung ating uh, victim hindi na makakapag-proceed ng kanyang transaction. Uh, yung kanyang mga PIN numbers lubog po. And then at that time po, nung hindi po makapag-proceed, yung ating perpetrator is nakaabang lang sa kanyang likod. Usually kasi itong mga uh, victims na to are mga senior citizen. Mag-o-offer po ng tulong yung ating uh, perpetrator to assist the victim. And uh, kapag ito po ay nasabihan na niyang tutulungan niya, ipu- ipipin po ulit ng ating possible victim yung kanyang PIN number. Then, i-memorize po ng ating uh, suspect. And then from the time on po, hindi pa rin siya makapag-proceed. And then, sasabihin ng ating um, perpetrator to uh, ask for the assistance of the bank employee. And when that time po na umalis na yung ating possible victim, ito yung time, kukunin ng ating uh, perpetrator yung naipit na, ay yung naka-insert na um, A T M, and pupunta siya sa other A T M machine to withdraw kung ano man po ang laman ng uh, A T M ng ating victim. Another thing po is yung kanyang modus operandi number two.
Ah.
Nag-i-insert po sila ng ruler dun sa may cash dispenser.
Tapos?
So, um, yung transaction niya is pending.
Para di makalabas yung pera.
Oh, hindi na makalabas yung pera. So, akala lang po ng ating victim is meron ng technical glitches dun sa kanyang transaction.
Oh.
Ah, ito, magkakaroon ng kalituhan. So, mag-o-offer po ulit siya ng ano, tulong.
Ang tulong kunwari.
Ah, pag nasabi na niya na pwedeng kumuha siya ng tulong sa mga bank employees ah, sa loob, ito na po yung time na kukunin na niya yung pera na naka-insert dun sa ruler.
Oh. Ah, sasalisi na. Mm.
And saka dali-daling umalis. Last thing po na kanilang modus, ah, they can be eh, they can act as um, bank employees also.
Oh.
So sila ay mag-o-offer sa mga biktima na biktima nila na mag-deposit ng kanilang pera.
Mm.
Pero ang totoo po niyan, meron silang motibo na kapag nabisi na yung uh, possible nila ay i-switch po nila yun into a similar envelope na hawak ng ating victim, and then they will head to a um, place na hindi na po sila uh, makikita ng ating victim, sir.
Mm.
So these are the three modus operandi uh, na usually po ginagawa ng mga glue ladies na ito, sir.
Mm. Okay, sige. Ah, abiso na lang sa ating mga kababayang senior citizen. Opo, sa publiko, in, uh, oh, sa pangkalahatan.
Uh, yes, sir.
Go ahead po, Major. Dito sa modus na ito.
Yes, sir. Uh, with our um, officer, ang ating SOSIA, sa pangunguna ng ating uh, acting chief, Police Colonel Marlo uh, Roy V. Alzate, siya po ay nagpalabas uh, ng advisory noong March one, sir. Ito po ay pinalabas sa uh, pinost sa ating Facebook page, SOSIA Facebook page, sa mga nakaka um, um, nakakapag-read po ng aming page. Nandun po lahat yun. Modus operandi of individuals victimizing people withdrawing cash on automated teller machine, sir. So, nandun po lahat yung advisory, nakalagay po doon yung mga um, modus operandi nila.
Mm.
Once more, sir, ito po ay uh, nagkaroon din ng uh, acting chief ng um, information dissemination na magkaroon ng information drive ang lahat ng ating mga security agencies so as to prevent people from being victimized of this modus operandi.
Mm.
Public awareness po ang kailangan natin so as to prevent uh, occurrences, sir.
Okay, maraming salamat.
Lastly, sir, meron din po.
Opo, okay.
Ah, yes, sir. Oh, okay, sir.
Okay, thank you. Thank you po. Oh. Uh, Major, uh, Police Major Sofia Almari Tamakay ng SOSIA, Philippine National Police.
Thank you, sir. Thank you.